Ayan, parang na-excite naman ako sa mga gagawin nating video. Parang kailangan kong kumuha ng apat na baterya. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ngayon, uh, bali, uh, update update lang sa mga nangyayari sa amin dito sa Edmonton. Ito, nag-i-snow na naman sa labas. Ayan mga kapanyero, bali nandito nga pala ako sa Best Buy uh, Saint Albert. Uh, galing ako doon sa kabila. Siguro an- ano layo nito? eleven minutes mula doon sa kabilang store nila na mas malapit sa bahay. Bali meron tayong uh, kailangang isang gadget na binili rito. Bali doon tayo sa kabila bumibili, pero wala doon, no? Wala yung model na nakuha ko. So uh, itinuro tayo rito mga kapanyero sa kabilang store nila. Dahil malapit lang naman, bali pinuntahan ko rito para sigurado na magkaroon tayo ng makumpleto natin yung mga kailangan nating gadget sa pagre-record, sa mga pagbibideo natin. So ang ginawa ko, pumunta na lang ako rito, namasyal, uh, para makuha ko na, para sigurado na na makuha ko na tong binili natin na charger ng GoPro. Kasi nga GoPro, ano to, Hero, Hero thirteen Black. Ito yung nakuha kong pang video. Kasi mga kapanyero, parang ang hirap din kasi pagka cellphone ang ginagamit ko. Ah, hindi ko siya mahawakan ng mabuti. Kahit sa stick, hindi ko siya maiikot. Parang hirap ako. So sabi sa akin nung dalawa, <laughs> si Inags at si Jedi, ayun nga, kumuha ka na lang ng GoPro, mas madali pa yon, pa, pa turn turn lang, mas madali daw para sa akin. So yun nga, nakakuha ako ng uh, Hero thirteen Black, yun eh. Ang problema, wala naman siyang charger na separate. Pwede siyang i-charge doon na mismo sa camera. Parang ang hirap kung halimbawang naubusan ka ng battery, uh, hinto ka muna sa pagbibideo, magcha-charge ka muna. Kasi doon ka mismo sa camera magcha-charge. So ang ginawa ko, so naghanap nga uh, naghanap ako ng ano, ng charger. At dito ako nakakita, dito ako itinuro ng kabilang uh, tindahan ng mga electronics. Kaya ngayon, ayan, pasyal-pasyal, update-update lang mga kapanyero kung ano, kasi nga uh, kinukumpleto ko yung mga gadget natin para kung meron man tayong puntahan, may mga biglaan tayong puntahan, at least madami tayong battery na makapag-update-update, makapag-video-video tayo. Ganun ang gagawin natin sa mga susunod na linggo.
Ayan, parang na-excite naman ako sa mga gagawin nating video. Parang kailangan kong kumuha ng apat na baterya. Pagdating natin sa bahay mga kapanyero, parang iano ko lang ulit, uh, ise-search ko lang ulit o re-reviewin ko yung mga tanong, yung mga yung mga request ng mga nag-message sa akin kung uh, ano ba yung mga gusto nilang content na gawin ko. Ganun eh, yung buhay ko eh. <laughs> Parang <laughs> ang saya, ang saya nung gagawin nating iniisip ko kung paano ko pagsusunod-sunod rin yung buhay ko eh. Ang hirap kasi mga kapanyero, noon pa, noon pa sa akin inano yan eh. Noong mga una-una ko nagba-vlog, yun nga, yung mga message sa akin. So, hindi ko magawa kasi nga nandito ako sa Canada. Parang hindi ano eh, parang hindi realistic eh, na nandito ako sa Canada tapos ang kinikwento ko, parang buhay ko sa, sa Bulacan, kung ano yung trabaho ko doon, kung paano ako nagpunta rito, ganun eh. Uh, ang lamig ngayon mga kapanyero. Naghihintay tayo rito ngayon sa Best Buy kasi hinihintay ko pa yung uh, reply ni Paring Junel. Paring Junel, shout out, shout out nga pala Paring Junel. Yan, Junel Pamandan. Yan, mga ka-warehouse natin yan. Kasama ko rin sa cooler yan. Yan, yung mga, mga makukulit sa <laughs> cooler. Yan mga kapanyero, uh, uwi muna tayo ngayon sa bahay para makapag-charge tayo ng mga battery. Ayan mga kapanyero, sobrang lamig sa labas. Parang napakaaga pa para lumamig ng ganito. Ang sakit sa balat, ang sakit. Sobrang lamig, parang negative twenty. Nung mga nagganyan lamig, mga ano na eh. Uh, second week ng February nung nakaraang taon. Pero ngayon, uh, December pa lang, napakalamig na. Mga bagong nabili nga pala natin ngayon, itong GoPro. So tingnan natin, aha. Ito. Ito bali mga kapanyero, bali camera lang. Tsaka dalawang battery ang kasama niya. Ang mahirap, uh, dito pa magcha-charge. So kaya nga tayo kumuha ng uh, battery pack tsaka charger. Ito tingnan natin mga kapanyero. Ito, buksan natin.
Ito mga kapanyero, bali dalawahan din siya. May kasama siyang dalawang battery. So okay na siya. Kumpleto na tayo mga kapanyero. Ito. Ito nga pala mga kapanyero, yung mga micro SIM na nakuha natin, mga nabili natin, na ang hirap kasi pagka mababa lang yung memory ng cellphone na ginagamit mong pang video, lalo pa kung halimbawa uh, diretsuhan yung mga sinasabi mo, maganda yung uh, topic mo, maganda yung content mo, tapos bigla na lang magpa-pop up na uh, wala ka ng memory sa cellphone. Yun ang mahirap. Kailangan mo pang mag-delete, kailangan mong pag-upload mo, delete, delete, ganun eh. So ang ginawa, ang so ang payo sa akin, kung talagang uh, nag-enjoy ka naman sa ginagawa mo, masaya ka naman sa ginagawa mo, um, mag-invest ka talaga ng mga gamit. So ito nga, ito yung payo sa akin ng dalawa. Ayan mga kapanyero, baka nagtataka kayo kung bakit ko kinumpleto itong mga gamit natin sa pagbibideo, sa mga uh, pagre-record natin. Uh, sa mga susunod kasi mga kapanyero, sa mga susunod na linggo, sa mga susunod na araw, uh, marami tayong pupuntahan. Uh, marami akong i-share sa inyo. Uh, yung mga mga sinasabi ko noon na mga gusto kong puntahan, uh, maaari nating mapuntahan ngayon at ma-share ko sa inyo yung mga lugar na yon. At saka mga kapanyero, yung mga mga nag-message sa akin na na yung mga gusto nilang malaman tungkol kay Panyerong Bulakenyo, yan, iisa-isahin ko para masagot ko yung mga tanong na yon. Kumbaga, sunod-sunod ang bili ko para makumpleto ko, para magamit natin sa mga susunod na, na adventure natin mga kapanyero. Parang na-excite din ako, uh, masaya na hindi ko rin uh, maintindihan tong nararamdaman ko kasi nga uh, parang na-excite din ako sa mga pupuntahan natin na kahit ako uh, talagang matagal ko ng mga gustong mapuntahan yung mga yon, pero hindi nga tayo nabigyan ng mga pagkakataon noon. Ngayon, nabigyan tayo ng pagkakataon na makapunta sa mga lugar na, na mga sinasabi ko. Kaya mga kapanyero, uh, magkita-kita tayo sa mga susunod na, na video natin. Yan.